Yung 20 years, ano po, may pressure, paano ba yung pag-stay relevant?
Yes.
Is there pressure?
Alam niyo, napakahirap ng break sa TV.
Opo.
When I got my first break 20 years ago, I prayed about it and I grabbed it right away.
Hmm.
Alam ko hindi na babalik eh. That was my first time that I worked in a major station. But it's even harder. After 20 years, I realized it's even harder to stay on television.
Ah, oo.
To be on television is hard. It's harder to stay on television. But I was given advice. When you start thinking that it's about you,
Opo.
you're gone.
Hmm.
When you always think that it's about what you give, ano bang audience takeaway mo, you will always stay relevant.
But part of you being relevant po, I think, kasi active din kayo even on social media, even when people parang attack you for some comments, ganyan.
Oh yeah.
So how do you handle that? That even your daughter parang experienced the same thing.
Ay, yung anak ko, kinakabahan nga ako pagka nagpo-post yun eh.
Oo.
Pero sikat na sikat ngayon eh.
<chuckles> Mm.
Pag umiikot nga ako yun, tinatanong ako, "How's Eman?" Aba, may fans ha. Mga Gen Z.
Oo.
Mo kilala mo eh.
Pero she's so used to ano nga po eh, nagpa-interview siya, very open nga siya sa journey niya.
Ay, nako, yung mental health journey niya, I was keeping it secret eh. Eh, siya ang nag-out eh. Maybe it's part of her healing also to be able to tell as many people. But she's inspiring a lot of kids and I like that.
Meron po ba kayong influence sa kanya sa pag-handle ng criticism, ganyan?
She's already 19 eh.
Hmm.
I can only advise her now as her dad. Pero sa career niya, gusto niya siya lahat eh.
Hmm.
Sabi niya, "Papa, I'm already called Nepo Baby. If I'm seen with you all the time, then I'll be just a regular Nepo baby.
Hmm.
They accept me as Nepo baby because they don't see you with me.
Hmm.
But when you're with me all the time, I'll be a regular Nepo baby. They won't like me anymore." May point din. Matalino eh.
Kuya Kim, was there ever
Ano po yung lagi niyong sinasabi sa kanya? Sorry. Ano yung lagi niyong sinasabi niyo sa kanya?
Sabi ko, "Eman, talent will only bring you to a certain distance in this field. What will take you to long distances is attitude, work attitude. Marami kayong talented dito. Pero yung madaling katrabaho at maaasahan katrabaho, yun ang magpapatagal sa'yo dito."
And ano naman yung sinasagot niya dun?
I'll consider it.
<laughs> Hmm.
Ganun ang Gen Z ngayon. Ang Gen Z, walang "Yes, Papa." Wala. Wala.
Pero either
Diba sila, "Let me search it. Let me search it online." And then, pagka may tama na, papadala sa akin yung link. "You're correct, Papa.
Oh, wow.
Pagka mali ako, here's why you're wrong, Papa." Ganun sila ngayon eh. Iba na ngayon.
Kuya Kim, was there ever a question ba na you were unable to answer?
Marami.
Mhm, and what do you do whenever oo.
No, ito, ibahin natin ang tanong na lang. Marami mga tanong na for the sake of asking lang, mema lang.
Ah.
Mm.
"Kuya Kim, pag ang uod ba namamatay, inuuod din?
<chuckles>
Kuya Kim, pag ang lason man nag-expire, lason pa rin?
Mm.
Kuya Kim, nilalanggam ba ang patay pag sila patay na? Ah, nilalanggam ba ang langgam pag namatay na sila?"
Mm.
Mga ganun. Masarap sagutin kasi lahat naman may sagot eh.
Mm.
Lahat. Ang mga mahirap sagutin, yung mga Supernatural na tanong, pareho ng kailan ka mamamatay?
Hmm.
O yun, <laughs> o kaya meron anong itsura ng alien? May mga mahirap sagutin eh, di ba?
Mm.
Pero yung mga fun questions na mema lang, masarap sagutin.
Hmm.
May sagot lahat yun eh.
Kuya Kim, clarify ko, yang hat na yan, you've been wearing that for 20 years?
No.
Tama?
Yeah, 20 years. Oh, 20 years.
Saan yan galing? Saan, where did you get it? Where did you buy it?
Ano to? When my first morning show was a segment in Magandang Umaga Bayan, then Magandang Umaga Pilipinas called Animalandia.
Oo. Mm. Mm.
Animals lang yun eh. Nagsimula ako eh. Wrestling ako ng mga crocodile. Ang idol ko noon, si Steve Irwin.
Okey.
Eh, ito ang suot ni Steve Irwin eh.
Mm, yes, mm.
Safari hat. And then, si Noel na manager ko ngayon, sabi niya, "Kim, ba't focus tayo sa hayop?
Mm.
Magaling ka rin sa tao."
Mm.
Nilagay ako sa tao. Mamaya, ano na ako, Senyorito Lacuachero, go to mga different mga showbiz personalities, interviewing them, tao na.
Mm.
So, naging tao. Eh, pero nasanay ang tao dun sa sombrero, hindi ko na matanggal.
Mm. Mm.
Mamaya, namatay si Ka Ernie Baron, weather na. Pag tinanggal ko, ibang dating. So, ngayon, nasa GMA ako, kahit na nasa news ako, kahit dapat alam mo, hard news ko minsan, sombrero pa rin.
Mm. Mm.
Pag tinanggal ko to, maninibago.
Mag-isa lang siya?
Hindi, ano to? Animo.
Nagpalit-palit na rin pero ganun style lang?
Animo. Meron akong luma, isa lang ang style, isa lang ang brand.
Oo. Oo.
Binibili ko pa South Africa to dahil sinubukan ko palitan yung brand.
Hmm. Mm. Mm.
Mukha akong tanga, iba? Iba yung dating. So, ito dapat. Ito dahil press con ngayon.
And then yung oh.
Bago-bago.
Ah, hmm.
Pagka yung nasa location, laspag.
Mm. And then yung suot niyo ngayon, paano niyo na ano yan na how did you arrive at that style, oo?
Ano naman to? Amekaji, ang tawag dyan.
Okey, mm.
Yung, dahil nagmamotor ako for the past 10 years, nakamotor ako araw-araw eh.
Mm. Mm.
Yung style ng pananamit ko, nakaangkop din sa pagmamotor.
Mm.
Nakaboots ako araw-araw, naka-selvage jeans ako.
Mm.
At kung mapapansin nyo, lumang tao ako eh. Dahil luma ang motor ko eh.
Mm.
Lahat ng motor ko vintage eh. Ang damit ko vintage din.
Oh.
Vintage polo, vintage jeans, vintage ito yung suot ni Marlon Brando, vintage na wallet, vintage boots, vintage jacket.
Mm. Ah, wallet, oo. Wow, oo.
Tawag sa jacket na to, sashiko. Ito ang fabric na ginamit ng mga samurai sa Japan. Pag yung sa mga kimono nila.
Mas mahal 'pag vintage.
Ayun, eh, magaling ako dyan.
Mm.
May mga ukay spotter ako.
Ah, mm.
May tatlo, apat na ukay spotter ako.
Mm.
Pag nakakita ng gusto ko na Amekaji o na Japanese-American, alam nila size ko.
Mm. Hmm.
Nabibili ko ng 1/20 the price, 1/10 the price.
Ah, oo. Ah, okey.
Pero ang ukay-ukay ngayon sa Amerika, may tawag sila dyan, thrift. Pag pumunta ka sa mga thrift shop, doble ang presyo kasi may tawag nila patina.
Mm.
Ibig sabihin, laspag na.
Mm.
Ito, itong maong na to.
Mm.
Kung brand new nitong selvage na to, mahal. Pagka may mga guhit-guhit na, mas mahal pa.
Mm.
Kasi abutin ng taon para magkaroon ng mga whiskers at mga guhit-guhit.
Mm.
May ganun yan.
Hmm, okey.
Hmm.
Kuya Kim, sa perspective ng mahilig sa information and educational materials, ano kaya ang pwedeng gawin ng kabataan ngayon to further yung attention span?
Okey. <laughs>
Kasi di ba nabanggit mo kanina?
Social media and doom scrolling is so addictive eh. I suggest for parents to put something on the phone that they can scroll to that is educational. Like my phone, as I said, meron akong Kindle dito. Yung Kindle, pagka bored ako at nakita ko doom scroll ako, punta ako sa Kindle ko, basa ko ng libro. Meron akong Bible dito, ilang, ilang versions. Meron akong Life Bible. Itong Life Bible has many words, mga trigger words. I want to read the Bible about agreement.
Hmm.
Nandyan yan. I want to read about beauty. What does the Bible say about beauty? Nandyan natin. And everything's AI. Dati kasi yung Google, hahanapin mo pa. Pag hinanap mo, i-compose mo pa ng mga tamang salita. Sa AI ngayon, ibibigay sa'yo, pwede mo nang gawing speech eh. Ang galing ngayon, iba eh. So, back to your question, the phone has to have many other applications aside from social media that they can scroll to. And one is Kindle, and then Life Bible, YouBible, and marami pa. YouTube. YouTube can be harmful or can be good. Merong isang app ngayon, The Chosen. Puro mga Bible stories. Ang galing. Sarap panoorin eh.
Last na po pala, since Eman is a Ay.
At teka, dapat alam mo, ay, ano pala, dami mong alam, Kuya Kim. Dapat pumunta sila ron.
<laughs>
Marami silang matututunan.
Since Eman is a Sparkle artist na rin, is there any chance na mag-collab kayo?
Yeah. Sabi ko na pupunta kay Eman tong ano ito.
Ay, hindi, mag-collab kayo.
Ayaw niya eh.
Ah.
Kasi sabi niya, "Papa, they call me the parang the accepted Nepo baby."
<laughs>
I'm the loved Nepo baby eh. The reason why they love me is because they don't see me with you eh. When I'm with you, they'll say that I'm getting my breaks because of you.
Ah.
Then I'll be a regular Nepo baby. Sinisingit ko lang yung mga collab namin eh dahil yung mga Tagalog lessons niya, gustong gusto ko yun eh.
Intention.
Yeah.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Pwede photo.
Thank you po.